Ito, nakaready na itong pangrekado mga ka-idol. Meron tayong sitaw, talong, ampalaya, at saka basaw mga ka-idol. At naglagay din ako ng kaunting bagoong. At ayan na nga mga ka-idol, nag-brown na yung kanyang rekado at ilalagay ko na tong mga gulay na sari-saring gulay. At meron akong dry na hipon dito mga ka-idol. Kumuha lang ako ng konti pang sahog dito sa aking lulutuin. At ayan na nga, aking hinalo-halo lang ng kaunti para yung kanyang mga rekado ay mag-mix mga ka-idol ko. At naglagay din ako ng kaunting paminta at konting asin mga ka-idol. At syempre hindi mawawala ang magic sarap, pampalasa. At ayan na nga mga ka-idol, aking muling tinakpan na ang takip ng kaldero. Yung ampalaya nga pala mga ka-idol ay yan ay aking hinuli dahil mahirap na pagka ma-overcook. Kailangan half cook lang yan mga ka-idol. Ganyan ako magluluto ng pakbet. Kailangan half cook lang itong ampalaya para siya ay healthy. At meron din akong ginawang sauce ng gagawin kong salad mga ka-idol. Yan o, talbos ng kamote. So, heto na mga ka-idol ang aking munting gulay na niluto ngayon pangtanghalian na naman mga ka-idol. Simpleng gisang-gisang gulay lang at meron pang ensaladang kamote mga ka-idol, talbos ng kamote, yan, ensalada. Gulay is life mga ka-idol. Ayan lang na naman ang aming ulam ngayong tanghalian. Gulay-gulay mga ka-idol, yummy yummy gulay.